Sa iba pang balita, milyong-milyong halaga ng marijuana plants sinira sa Cordillera habang tatlong drug suspect huli sa buy-bust operation sa Taguig. Si Bien Manalo sa detalye.
Sinira at sinilaban ng mga operatiba mula sa PDEA at PNP Cordillera ang nasa halos 17,000 piraso ng marijuana plants kasunod ng pagpapaigting sa marijuana eradication campaign sa rehiyon. Nagkakahalaga ang mga tanim na marijuana ng 3.4 million pesos. Nadiskubre ng mga otoridad ang mga marijuana sa tatlong plantation site sa Saclit, Sadanga Mountain Province. Patuloy na tinutugis ang may-ari ng mga plantasyon. Mahigit 1.5 million pesos na halaga naman ng marijuana kush at marijuana oil ang nasabat sa anti-illegal drugs operation ng mga operatiba ng Joint Station Drug Enforcement Unit ng Makati City Police Station sa Barangay Guadalupe Nuevo, Makati City. Arestado sa operasyon si alias R, 33 taong gulang na isang chef. Hindi na nakapalag pa ang tatlong drug suspect nang maaresto sa drug buy-bust operation sa pinagsanib na puwersa ng PDEA Central Luzon, PDEA NCR at PNP Southern Police District sa Taguig City. Nasakote sa mga suspect ang mahigit 1.3 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.